Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Arles de Los Santos at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Bilang paghahanda sa paparating na pasukan, sinimulan na ng pamahalaang lungsod ng Taguig ang pamamahagi ng mga school supply packages sa mga mag-aaral ng lungsod, kabilang ang mga bagong residente at estudyante sa EMBO Barangays ngayong araw, August twenty-two. Depende sa kanilang grade level, makatatanggap ang mga estudyante Taguigeño ng school supply package na binubuo ng bag, daily at P E uniforms, medyas, black shoes, rubber shoes at kumpletong set ng basic school supplies. Ang mga mag-aaral sa daycare at kindergarten ay makatatanggap ng karagdagang mga gamit tulad ng mga emergency contact card, health kit na naglalaman ng mga toothbrush, toothpaste, hand towel at alcohol spray. Personal na pinangunahan ni Taguig Mayor Lani Cayetano ang pamimigay ng school supply sa mga mag-aaral ng Pitogo High School at Upper Bicutan Elementary School.
More than the material things na ito-turn over, ang presence po natin ngayon ay testament, no, sa kahandaan nating lahat to really support our learners, um, to really support their dreams and aspirations in life, and to do our best, no, to show them that we are ready to cooperate. Handa tayong magkaisa pag ang pinag-usapan ay ang kanya, kanilang future.
Ang Administrative Officer ng Pitogo High School na si Doctor Mary Rose M. Roque sa kanyang welcome message ay binigyang diin ang kahalagahan ng turnover ng mga school supplies at sinabing mahalaga ang araw na ito upang sama-samang salubungin at yakapin ang pagbabago, paglago at ang pangako na magandang kinabukasan para sa bawat batang mag-aaral. Nakipag-usap din si Mayor Lani sa mga mag-aaral na nakatanggap ng school supply sa Pitogo High School at inilatag ang iba pang mga programa at benepisyo para sa mga mag-aaral ng Taguig na sinundan naman ng pasasalamat sa kanilang mainit na pagtanggap. Sabay-sabay na ipinamahagi ang mga gamit sa mga paaralan sa EMBO areas, gayon din sa mga piling paaralan sa first and second District ng ating lungsod. Magpapatuloy ang pamamahagi hanggang sa matanggap na ng bawat estudyante Taguigeño ang kanilang mga school supply packages bilang paghahanda na rin sa paparating na school year twenty twenty-three twenty twenty-four. Sa araw na ito, formal ding inilunsad ng lungsod ng Taguig ang Lifeline Assistance for Neighbors in Need o LANI Scholarship Program para sa mga estudyante sa mga barangay at residente na nasa EMBO areas. Magbibigay ang lungsod ng scholarship hindi lamang sa mga nagtapos ng senior high school, kundi sa lahat ng kwalipikadong residente ng sampung bagong barangay ng lungsod ng Taguig.
Hindi limitado ang scholarship program na ito sa upper ten percent lamang ng graduating class dahil bukas ito para sa lahat anuman ang kanilang year level kasama ang mga nagre-review para sa licensure examinations at kumukuha ng postgraduate studies. Narito ang coverage ng L A N I Scholarship Program. Ang mga high school graduates with or without honors ay maaaring mag-apply at makatanggap ng fifteen thousand pesos hanggang fifty thousand pesos kada taon. Ang mga mag-aaral sa premier colleges at universities o kumukuha ng priority courses na tinutukoy ng D O S T ay maaaring makatanggap ng forty thousand pesos hanggang fifty thousand pesos kada taon. Ang mga mag-aaral ng technical and vocational courses ay tatanggap ng fifteen thousand pesos bawat taon. At ang mga nagre-review para sa board and bar examinations ay maaaring makatanggap ng isang beses na tulong na fifteen thousand pesos hanggang twenty thousand pesos na maaari pang madagdagan ng fifty thousand pesos kung sila ay mapasama sa top notchers o top ten. Sa ngayon, ang benepisyong ito ay nakatulong na sa three thousand two hundred na licensed professionals ng ating lungsod. Ang mga guro sa pampubliko at pribadong paaralan sa Taguig, barangay, city and national government employees, kasama ang mga uniform personnel na nakabase sa Taguig at kumukuha ng kanilang masterals and doctor's degree ay maaaring mag-avail ng eighteen thousand pesos hanggang sixty thousand pesos na stipend kada taon, depende sa kategorya ng kanilang paaralan. Mayroong ding fifty thousand pesos na thesis at dissertation grant kung kaya't ang kabuuan ng kanilang huling taon ay maaaring umabot sa one hundred ten thousand pesos. Sa ngayon, ang assistance na ito ay nakatulong na sa humigit kumulang dalawang libong postgraduate students at halos limang daan sa kanila ay matagumpay nang nakuha ang kanilang graduate degree. Para sa kumpletong listahan ng mga scholarship offerings and requirements, bisitahin ang w w w dot taguig dot gov dot p h o ang opisyal na Facebook page ng Taguig Scholarships. Para naman sa lahat na mag-aaral na gustong mag-apply, maaaring bumisita sa Taguig Scholarships Office na matatagpuan sa Senator Renato Compañero Science and Technology Memorial Science High School sa Barangay Ususan. Maglalagay din ang lungsod ng Satellite Scholarship Desk sa ninth floor Taguig Satellite Office sa S M Aura Tower para sagutin ang mga tanong tungkol sa scholarship at para na rin tumanggap ng mga aplikasyon. Ang mga aplikante ay maaari ring makipag-ugnayan sa Scholarships Office, tumawag sa eight two eight, eight eight five six zero o mag-message sa Taguig Scholarships Facebook page. Nais bigyang diin ng lungsod na hindi magiging issue ang residency o registration requirements dahil kikilalanin ng Taguig ang residency at registration sa E M B O Barangays bilang valid at sapat na katibayan. Patunay ito na nakatuon ang administrasyon ni Mayor Lani Cayetano sa pagpapalawig ng komprehensibong serbisyo sa mga bagong residente nito bilang isang transformative, lively at caring city.
May kabuang six hundred ninety daycare children mula sa iba't ibang child development center sa buong Taguig ang tumanggap ng pagkilala bilang mga batang may karangalan o Children with Honor sa isang espesyal na seremonya na ginanap sa Taguig City University Auditorium ngayong araw. Sa pangunguna ng City Social Welfare and Development Office at ng Local School Board, kinilala ang mga young achievers sa kanilang matagumpay na pagkumpleto ng Levels one at two ng Taguig Early Childhood Care and Development o E C C D Program. Ang mga magulang at guardians ng mga bata ay ipinagmamalaki ang kanilang mga anak habang sila ay tumatanggap ng sertipiko ng pagkilala para sa kanilang pagsusumikap na matuto. Sa pamumuno ni Mayor Lani Cayetano, ang lungsod ng Taguig ay patuloy na naglalayong maging isang transformative, lively at caring city na nakatuon sa pagbibigay ng libre at dekalidad na edukasyon sa mga estudyante nito. Ang inisyatibong ito ay higit pa sa pagtitiyak ng mga dekalidad na edukasyon. Kasama rin dito ang pagbibigay suporta gaya ng mga pangunahing kagamitan sa paaralan, uniporme at mahalagang materyales sa pag-aaral. Personal na dumalo si Mayor Lani sa pagtitipon at nagbahagi ng isang inspiring message sa mga nagtapos, mga magulang at mga manggagawa sa daycare.
Sila po ang greatest asset ng City of Taguig. Pinakatangi at pinakamahalagang yaman ng ating lungsod. We owe it to them to work together to make sure that all the dreams and aspirations that they have as little learners will all be possible.
Dumalo rin sa seremonya sina Vice Mayor Arvin Ian Alit, District one Representative Congressman Ricardo Ading Cruz Junior, C S W D O Head Nikki Operario, Local School Board Head Natividad Jimenez, Taguig Scholarship Office Head Renel Lopez at mga konsehal mula sa Districts one and two ng lungsod ng Taguig.
We dedicate the lives of our young learners to the Lord as we work hard. Hand in hand po ah, magkatulong po tayo, magkatuwang po tayo para sa magandang kinabukasan ng mga kabataang Taguigeño.
Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring kontakin ang mga sumusunod na numero. Para sa Command Center, tawagan ang eight seven eight nine, three two zero zero. Para sa Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two. Para naman sa Taguig P N P, tawagan ang numerong eight six four two, three five eight two at zero nine nine eight, five nine eight, seven nine three two. Para naman sa Taguig B F P, tawagan ang eight eight three seven, zero seven four zero, eight eight three seven, four four nine six at zero nine zero six, two one one, zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Arles de los Santos at ito ang Taguig City Daily Report.